Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Pinoy Krew TV. So ayan, maraming salamat po sa lahat ng mga nag-subscribe sa aking channel at maraming salamat din po sa lahat ng mga nanood kahit papano at ay meron naman po. So ayan, dahil busy tayo sa ating trabaho, so ngayon lang tayo makagawa ng video. At ang video nating pag-uusapan ngayon ay tungkol naman ito kay Chelsea Manalo. Hindi pa tayo tapos sa Miss Universe kasi tuloy-tuloy na yan eh. Ay tungkol kay Chelsea Manalo at saka kay Alexie Mae Brooks. Kasi nga, tapos na yung coronation night, may nanalo na. Pero yung pangbubuli, yung pangungutya, yung mga masasamang comment sa mga nasa newsfeed na mga ina-upload ng mga vloggers, yung mga nagko-comment, grabe talaga guys. Grabe as in grabe. Alam nyo kasi yung iba sa atin na mga Pilipino ay talagang ganito na ang ating mga ugali. Nung hindi pa natatapos yung coronation night, bet na bet talaga natin, pinag-aaway nyo, kinukumpara nyo si Ahtisa Manalo at saka si Alexie Mae Brooks. Ngayon, iba ang nanalo. So ayan, ibang usapin na naman. So ang iba ay na-shock, ang iba ay hindi nila alam na sila ay totally slayed by Chelsea Manalo. Ang mas nakakalungkot dito is because before may mga fans na ano sila, pro Alexie. Tapos nung manalo si Chelsea Manalo ay ayan, biglang baliktad agad. Meron na mga balingbing. Nung una, kasarap-sarap ng kanilang mga pananalita, ng mga words na ginagamit para kay Alexie. Pero ngayon ay kabaliktaran naman sa sobrang sama-sama talaga, as in. So ayan na nga, pinagkukumpara nila na si Chelsea Manalo ay napaka-smooth yung kanyang performance, syempre. At saka kahit na hindi siya na nasa limelight, hindi siya ang front runner, pero siya yung nanalo. Kasi nga, nasa sayo na yan kung ano ang gagawin mo doon sa last na patimpalak at the end of the competition, kung ano ang magagawa mo doon, kasi free naman. So, regarding naman kay Alexie Mae Brooks, ang mga sabi sa kanya as in super hindi makain ng aso. Sabi nila overconfident, sabi nila OA, sabi nila parang tomboy, parang lalaki, ganon. Pero nung una, grabe makapraise ha. At saka, si Alexie Mae Brooks ay ang dami-dami niya ng mga awards na nakuha. Pero at the end of the day, hindi pa rin siya nakapasok sa top 5. It's because sa gown daw niya, sa kanyang paglakad na ano, sobrang nakaliyad, ganon. Sana yung trainer niya, wag nang paliyarin ngayong nasa sa Miss Eco Tourism International. Sana ay, sabi daw nila, sana ay pahabain ang buhok kasi mukha siyang lalaki. So, 'di ba, sabi na ang Miss Universe ay hindi siya namimili, 'di ba? Nagpapasali ng may anak, nagpapasali ng transgender kasi walang pinipili. O ngayon, bakit sobra kayo So, sobra kayo makareact. Sobra kayong nambubuli kay Alexie Mae Brooks. So, ayan, i-compare natin, bakit ganon si Chelsea, bakit ganon si Alexie. Tingnan natin na ang kanilang mga buhay. Pareho sila ng kulay, pareho sila ng mga pinagmulan, pareho silang nabubuli. Pero para sa akin, kahit na si Chelsea ay nabubuli, maswerte pa rin siya. At saka si Alexie Mae Brooks naman, siya yung nabuli nung bata pa siya na nagpursige para magkaroon siya ng pangalan. At sinasabi ng iba dyan na si Alexie daw ay hambog, ganun, boastful. Siguro para sa ano yun, dun sa nag-train yata yun sa kanya yung mga posing-posing niya. Kasi napakabait naman niya pag ini-interview siya, yun, ganon. Hindi natin kilala yung tao, ano bang ginawa ni Alexie sa inyo at sobra yung inyong pagsalita ng di mabuti sa kanya, di maganda sa kanya. Wala naman siyang ginawa, sumali nga lang siya. So ito na, pag-usapan na natin ang kanilang mga buhay. Unahin muna natin si Chelsea kasi siya ang nanalo. So congratulations to Miss Bulacan Chelsea Manalo. Sana ikaw nga ang panglimang Miss Universe ng Pilipinas. Philippines, Pilipinas. Okay. So si Chelsea Manalo, guys, kahit na siya ay half, kahit na siya ay nabubuli, at least meron siyang pamilya na matatawag niyang mom and dad. Okay? So, si Alexie Mae Brooks pala ay wala talaga siyang mother, wala siyang father. O nga, yung mommy niya ay binuntis lang doon sa Lebanon at inuwi siya sa Pilipinas at iniwan sa kanyang lola ni hindi nga niya mabanggit-banggit yung kanyang nanay, ni hindi nga yung nanay niya nakapunta nung siya ay nanalo, kundi lulang lang niya. O, sino dyan ang mas nakakaawa? Di ba? O, go back tayo kay Chelsea Manalo. Si Chelsea Manalo ay meron po siyang nanay na ang nanay niya ay laging nagpapaalala sa kanya na ikaw ay pinakamaganda. Di ba ganun naman tayo mga nanay sa ating mga anak, di ba? Yung iba sasabihin na pangit ka, ganito, ganyan. Tapos sasabihin ng anak na, ay wala akong pakialam, basta sabi ng nanay ko, ako ang pinakamagandang babae sa balat ng lupa, ako ang pinakagwapong lalaki sa balat ng lupa, sabi yan ng nanay ko. Nanay eh, di ba? O, balikan natin si Alexie Mae Brooks, may nanay ba siya? Di ba wala? Lulo at lula lang niya. Pero yung lulo niya ay namatay pa. O, di sino nagtaguyod sa kanya? Di lula niya at saka mga angkol niya. So, talagang lumaki siyang tigasin. Talagang lumaki siya na malakas ang loob. Masisisi ba natin siya kung hindi siya soft, kagaya ng hinahanap ng iba, na matigas daw? O si Chelsea sobrang lambot. O, eto, si Chelsea meron siyang mother. At saka yung kanyang father ay Naging sila, kumbaga, they were once one family. Kaya lang siya ay, yung kanyang father ay pumanaw na. So, nung pumanaw na ang kanyang father, syempre, nag-asawa naman ang kanyang mother. So, meron siyang dad. So, dalawa, meron siyang father figure at meron din siyang mother figure. At isa pa, si Chelsea, ay swerte pa rin siya dahil nakatira siya sa kanyang mga lola sa USA ng 2 years. O, 12 years old daw siya noon. Eh, si Alexie Mae Brooks, hanggang saan lang siya. Hindi nga niya nakita ang tatay niya, kaya nga siya sumali sa Miss Universe na yan para makita ang kanyang tatay. So, isa sanang venue yun para makita siya ng kanyang tatay. O, hindi siya nanalo. So, di wale. O, yun. Kasi kayo, sobra kayo manlait. O, next na pag-usapan natin. Ang kanilang kabataan ay also magkaiba. Si Chelsea ay, nung 14 years old siya, ay pumasok na siya sa modeling. O, di ba? Di, marunong. So, dahil pumasok siya sa modeling, talagang hasang-hasa ang kanyang katawan paano mag-move. Marunong siya, imagine, for 14 years until now, ilang years na yon? 2014, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. O, see, ang tagal. At besides, meron na siyang karanasan, experience, dahil sumali siya ng Miss World noong 2017. 2017 up to 2024. O di, mataas na yung kanyang karanasan. Isa siyang ramp model, isa siyang print model. So, alam na alam niya at saka hinahandle pa siya ng isa sa mga pinakasikat na jewelry sa bansa na si Manny Halasan. Manny Halasan is not pobre. Hindi po siya pobre. Mayaman po siya. So, meron yun. At saka yung sinasabi na walang budget, may budget yan si Chelsea. Kasi nga, tingnan mo naman yung gown niya. Naku, ang ganda-ganda. At saka pag may mga rampa-rampa, maganda siya. Dahil dun, kung wala kang sabi, walang pera, walang budget, ganito, ganyan, paano ka magkaroon ng ganyan? O sinabi kasi doon na ano, may mga friends siyang tumutulong. Ganun talaga yon kasi sumali ng patimpalak or competition. So, dito naman tayo sa kabataan ni Alexie Mae Brooks. O, tingnan natin. Si Alexie ay lumaki siya na walang mother, walang father, kundi lolo at lola lang. So sabi, binubuli siya, binabato siya, kaya siya natutong tumakbo. So yung kanyang practice ay iba sa practice ni Chelsea. Si Alexie Mae Brooks ay isa po siyang runner, isa siyang heptathlon runner. So hindi bagay or hindi niya alam paano mag-move ng malumanay, ng mahinhin, kasi nga sanay siya sa takbuhan. Kasi pag hindi siya sanay sa takbuhan, hindi siya mananalo, di ba? Isa, nagbigay rin siya ng karangalan sa ating bansa dahil Naglaro din siya sa SEA Games last year, 2023. At saka isa din siyang MVP player sa NU, National University, sa UAAP. So magkaiba po sila ng training, kaya mahirap po silang pagkumparahin na si Chelsea ay feminine, tapos si Alexie ay brusko, kasi magkaiba po sila ng kinalakihan. Kaya hindi natin pwedeng tawagin na si Chelsea ay ganito, at saka si Alexie Brooks ay ganito, ganyan. Kasi magkaiba po sila ng mundo. Ang magkapareho lang sa kanila ay pareho silang half Black American. Magkapareho sila ng skin. Pero sa training, sa life, hindi po sila magkapareho. Siguro nga, para sa akin, kung si Alexie Brooks from running ay napunta siya sa pagiging kandidata ng Miss Universe, yun po ay isa ng napakalaking achievement. So kung si Chelsea kaya, tanungin nyo pa, ano, patakbuhin, kaya kaya niyang tumakbo? Hindi. Pero si Alexie kaya niyang sumali sa Miss Universe. Kasi nga, siya ay talented din. Meron din siyang talent. So, ang bawat isa po ay merong talent. So, kaya ba, ano, iwasan na lang natin yung pagkukumpara, iwasan natin yung pagsasalita na hindi mabuti sa ating kapwa kasi silang mga tao, wala silang ginawa sa atin personally. So, yan lang po ang aking masasabi. Sana po ay malinaw na sa ating lahat na si Chelsea Manalo ay siya ang nanalo <laughs> talaga dahil siya ay manalo. Nanalo na siya at sana suportahan din natin siya para sa kanyang laban sa Miss Universe sa Mexico sa darating na December. December ba yon? At suportahan din natin si Alexie May Brooks dahil meron din siyang laban international bilang Miss Ecotourism. So yun lang po, suportahan natin ang ating mga kandidata. Huwag natin silang pag-away-awayin dahil pareho tayo mga Pilipino. Pilipino sila, Pilipino tayo. Iwasan na natin yung mga masasakit na mga salita kasi hindi naman nila tayo inaano. Thank you po. Maraming salamat. Bye-bye!
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.